Ayan, Happy Mother's Day sa mga nanay nyo. Nandito naman tayo sa UP para mangulit. Ay, hindi pala. Para maglaro ng baseball. So yun nga, tanghali na tayo nakarating sa UP kasi nag-aantay tayo ng ganap sa bahay para sa Mother's Day. Eh wala pa pala, mamaya pa palang hapon. So mga 1 or 2 PM tayo nakarating sa UP. Ayan, ito yung nadatnan natin, yung ganda ng UP. Ganun pa rin, di nagbabago, nakaka-relax pa din. So ang ginawa natin, nag-angkas tayo para pumunta sa UP kasi tanghali na, baka wala tayong madatnan. 1 or 2 PM, nag-book tayo ng angkas para makarating sa UP. Ayun na nga, nadatnan natin ang kalaro ng Dreamers Phoenix Group. Ito yung mga naglalaro sa dati sa SM Fairview, pinagbawal na nga kasi ano ron delicates. Daming sasakyan. So kapag ka nakapalo ka ng bat, <laughs> tumama sa sasakyan, <laughs> goodbye talaga. Oo nga pala, naelib din tayo dun sa pitcher ng Phoenix kasi nung natry nating pumalo sa kanila, sumaside throw yung pitcher. Pero hindi to, yung nagpi-pitch na to. Ibang pitcher yung nag-pitch sa akin nun. Sumide throw. Siyempre naelib ako kasi bago sa mata ko. Yan. Kaya solid din pagka iba-iba yung nakakalaro mo, nakaka-challenge. Yun yung sumusulit sa araw natin. Ayan. Pagmasdan natin pumalo ulit si Earl. Ayan. Yan, eto naman bagong player ng Dreamers. Nakaraan, nakikita ko na gusto niya nga sumali. Nakita ko sa GC. Yan, pumunta siya. Galing pa siya ng Fairview. Ayan, agang araw niya umalis <laughs> 9 AM tapos 2 PM na siya nakarating. Kaya aga niya na raw sa susunod. Ayan. So, iba-iba yung mga nakakalaro natin. Yun lang naman mag-chat lang, tapos yun, makikilaro ka na. Kung gusto mo lang pagpawisan, tsaka makalaro ng sport na baseball. Ayan, eto na, si Mimi. Ay, hindi pala si Mimi to. <laughs> Si Riri. Ayan, ano siya, female player ng Dreamers. Ayan, masipag mag-practice to. Bilib nga ako dito kasi kahit baseball yung nilalaro, walang takot sa bola to. Ayan, Ayan, papalo na ulit si Riri. Ayan, yun yung mga nakakatakot na moment sa baseball eh. <laughs> Pag tumatagilid yung bola, kailangan mo talagang umilag. Diba? Wala pa rin talagang takot si Riri. Nakikilaro pa rin ng baseball. Ayan, hindi niya napalo yan. Eto na ang special guest natin, si Bon. Ayan. Nagtabi pa sila ni Earl. <laughs> Yan, si Bon nga pala, ano to, player ng Pilipinas flag football to. Ayan, naglalaro siya sa Pilipinas. Ako, sabi niya, hobby niya lang daw tong baseball. So parang katulad sa atin, hobby lang natin to. Sabi niya rin sa akin, kakatapos lang ng training nila nung umaga. Tapos gusto niya lang mag-baseball. Ayan. So papalo siya. Mataas ball. So kung makikita nyo yung kakampi namin, nasa third base na galing ng first base. So may steal siya ng takbo. Ayan, nakita nyo naman yung suotan ni Bon. Puro lightweight. Bilis tumakbo yan. Gulat nga daw yung kalaban kasi ang bilis daw tumakbo. Siyempre naglalaro sa flag football yan. <laughs> Yan, hindi niya pa rin pinalo yun. Ayan, yun nga pala yung ginagamit namin bat, yung Easton. Sarap gamitin yan. Sarap din pala gumamit ng mga branded na bat. Pagka pumalo, solid. Naglagay pa talaga ng lupa sa kamay. Akala mo ano eh, parang bilyar eh. <laughs> Ayan, tingnan natin. Ayan, napalo niya. Pero foul ata yun ah. Ayan, paminsan-minsan na naglalaro to si Bon sa amin. Sundot-sundot kasi nga nagpa-practice din siya para sa laban sa flag football. Ayan, check natin kung makakapalo to si Bon. Ayan na. Out ka, Bon. <laughs> Siyempre, di mawawala yung papalo na ako. Ayan, inaasinta na natin yung pitcher. Ayun, mataas. Ayaw natin pumalo pag mataas. Siyempre, special move natin yung higa move eh. Ayan. <laughs> Muntik na tayong matamaan. Pero thank you doon sa mga grupo ko sa Ronin, sila nagturo sa akin paano umilag.
Ayan, tinuturo din sa baseball yan kung paano umilag para syempre mapoprotektahan mo yung <laughs> sarili mo pagka tumagilid yung bola. Ayun na nga, hindi ako nakailag <laughs> doon kaya tinamaan ako. Para kasi nakapako yung pako eh. Parang ready, ready, ready to bat na eh. So tinamaan tayo ron pero okay lang, sanay na tayo sa bola ng baseball. Nung elementary tayo, ilang beses na tayo tinamaan sa paa, sa kamay. Kaya konting sakit lang, straight na ulit maglakad. Ayan. Sige. Ayan, hanggang sa uulitin na vlog natin sa baseball. Next week ulit, kita-kita tayo. Siyempre, huwag natin kalimutan i-subscribe at i-like ang ating YouTube channel, Charles Cul, para sa mga hobbies na mahilig mag-sports. Isa na rin ang baseball. Ayan, yung sa ending nito, pagod na ulit. So, nagpa-practice na lang kami ng batting. May magpi-pitch, tapos papalo. Ayan, kita-kits next Sunday. Bye-bye!